Narito ang mapanganib na nilalang na nalunod sa tabing dagat. Alright, kumusta? Welcome back sa rudz T V. Dito sa mga tabing dagat minsan ay nakakarelaks, ngunit madalas ay inaanod ng dagat ang mga kakaibang bagay sa tabing dagat, kaya mula sa malalaking nilalang hanggang sa mga bomba. Una ay tingnan natin ang misteryosong nilalang. Noong twenty sixteen, ang misteryosong nilalang ay nalunod sa isang tabing dagat sa Mexico. Lahat ng nakakakita nito ay lubos na naguguluhan, kasama na mga mananaliksik at mga eksperto. Ang nilalang ay napakalaking labintatlong talampakan ng haba at nalunod sa tabing dagat sa lungsod ng Acapulco. Ang malaking kulay abong palasong ito ay hindi nakikilala, ngunit may ilan ang naniniwala na ito ay mga labi ng isang balyena. Ngunit hindi talaga ito kamukha ng isang balyena, bagkus isang malaking madulas na bagay, marahil ito ay isang hindi pa natuklasang hayop. At narito rin ang rare sea serpent. Noong twenty fifteen, ang dambuhalang sea serpent ay natuklasan sa isla ng Catalina. Ang bihirang nilalang ay kilala bilang oarfish at minsan lamang sila matatagpuan sa baybayin. Natagpuan nila ang oarfish na nalunod sa tabing dagat at may habang labing apat na talampakan. Ngunit kakaiba dahil wala itong buntot. Maaaring kinain ito ng isang predator sa dagat. At narito rin ang megalodon. Wala naman talagang kakaiba tungkol sa isang pating na nalunod sa tabing dagat. Ngunit nang malunod ang pating na ito sa baybayin ng Australia ay agad itong nag-viral sa buong mundo dahil sa laki nito. Ang itsura ng pating ay hindi katulad ng iba pang mga pating na matatagpuan sa lugar. Sinasabi ng marami na ito ay kamukha ng isang megalodon kaysa sa iba pang uri ng pating. Ang megalodon ay kamag-anak ng Great White Shark, bagaman ito ay masyadong malaki para maging isang Great White. Ikinagulat ng mga residente sa tabing dagat nang makita nila ito na lumulutang sa mababaw na tubig. Ang laki nito ay tila katulad ng isang megalodon. Sinasabi na ang mga megalodon ay may habang limampu hanggang animnapung talampakan. Sinasabing naglaho ang megalodon isa at kalahating milyong taon ang nakakalipas. Naniniwala ang iba na ang pagbabago sa temperatura ng dagat ang naging sanhi ng kanilang paglaho. Ngunit marahil dahil sa pagbabago ng klima, maaaring nagbabalik ang mga megalodon. Susunod ay tingnan naman natin ang live bomb na natagpuan sa tabing dagat. Isipin mo na lang, nagpapahinga ka sa tabi ng dagat nang bigla na lamang may sumabog ng isang aktibong bomba. At yan na mismo ang naaktuhan sa pamilyang ito habang nagpipiknik sa Barry Port sa Wales nang makita ng kanilang dalawang batang anak ang isang bagay na nalulunod sa tabing dagat. Ito ay isang bilog na metal na bagay na may mga barnacles na nakadikit. Iniisip ng pamilya na maaring ito ay isang bomba, kaya nagpa-picture sila kasama ito at pagkatapos ay nagpatuloy sa kanilang araw. Ngunit napagtanto ng mga opisyal na ito ay isang mine bomb ng U S military. Siyempre nakakagulat para sa pamilyang nakatayo lamang malapit dito. Agad naman nilikas ang mga tao sa tabing dagat at tinawag ang bomb squad. Agad na kinuha ang bomba gamit ang robot.
Buti na lamang ay wala namang nasaktan sa insidente. Susunod ay tingnan naman natin ang daang-daang balyena na nalunod sa tabing dagat. Bihira lamang na makikita ang balyenang inaanod ng alon, ngunit paano kung sabay ang mga balyenang dumagsa sa dalampasigan? At ito ang eksaktong nangyari noong Oktubre thirteen, twenty twenty-two. Halos limang daang balyena ang nalunod sa Chatham Island ng New Zealand. Ito ay walang katulad at nagpagulat sa mga marine biologists. Pagkatapos ay natuklasan ng mga eksperto na nagkasakit ang lahat ng mga balyena. Ang isa sa mga balyena ay nagkaroon ng uri ng sakit na kumakalat sa bawat isa pang balyena na nagdulot ng pagkamatay ng karamihan sa kanila. Susunod ay narito rin ang mga snowballs sa tabing dagat. Isang araw sa isang tabing dagat sa Siberia, libo-libong mga snowballs ang lumitaw sa dalampasigan. Lahat sila ay perpektong mga bilog at tila ginamitan ng kamay, subalit hindi ito gawa ng tao. Merong aktwal na labing isang milya ng mga snowballs. Ngunit paano nangyari ito? Nag-umpisa ito bilang ang maliit na piraso ng yelo na tinabunan ng alon at pagkatapos ay pinag-uugnay ang mga ito na naging mga libo-libong malalaking snowballs. Sa isang gabi, ito ay isang napakabihira at nakakamanghang likas na pangyayari. Ang tamang uri ng yelo, hangin at temperatura ang nagiging sanhi nito, ngunit napakabihira na ang lahat ng kondisyon na ito ay mangyari sa parehong oras. Ngayon ay tingnan natin ang isang malaking pagong sa tabing dagat. Ito ang rhinoceros leatherback turtle na maaring lumaki ng limang beses kumpara sa karaniwang malaking pagong. Ito ay napakabihirang uri at banta na rin sa pagkalipol. Kamakailan lang, ang mga pagong na ito ay naglalagay ng mga itlog sa tabing dagat. Hindi sila pumupunta sa tabing dagat sa loob ng ilang taon, ngunit biglang nagbago ang kanilang pag-uugali na nagdulot ng labis na pag-aalala sa mga mananaliksik. Ang mga pagong ay nahihirapang magparami dulot na rin sa pagbabago ng klima. Maraming uri ang nagpapakita ng kakaibang mga pattern sa pangingitlog at ang rhinoceros leatherback turtle ay walang pagkakaiba. At narito rin ang malaking tubo. Ang mga lokal sa Norfolk, U K ay nagulat nang makita ang mga naglalakihang tubo na nalunod sa tabing dagat. Mahirap isipin kung gaano kalaki kung titingnan lang sa video. Ngunit narito ang isa pang mga tubo kung ikukumpara sa isang tao. Malaki ang kanilang agwat. Ngunit saan nga ba nanggagaling ang mga malalaking tubong ito? Ang mga tubo ay tunay na galing sa isang barkong hinahatak patungo sa Algeria. Sa hindi malamang dahilan, natanggal ang mga ito at inanod sa dagat. Ang mga tubo ay gawa sa plastic at may sukat na walong talampakan ang diameter at one thousand five hundred feet ang haba. Matapos matagpuan, dinala sa Norway at pagkatapos sa kanilang destinasyon sa Algeria. Susunod ay tingnan naman natin ang Goliath Grouper na nalunod sa tabing dagat noong Hulyo fourteen, twenty twenty-one. Daang tonelada ng isda ang nalunod sa tabing dagat sa Florida. Ang mga isda ay nagkasakit dahil sa nakakalasong algae. Sa kabuuang, higit sa anim na raang toneladang patay na isda ang nakuha. Tinatawag na red tide ang mga mapanganib na algae blooms, kaya't kailangan itong alisin sa tabi ng dagat. Kung mayroong hawak sa isda ay maaaring magdulot ng malubhang problema. At narito rin ang Siamese twin whale. Tulad sa binanggit ko ay madalas mapapadpad ang mga balyena sa dalampasigan. Ngunit noong twenty fifteen ay nakakagulat noong malunod ang balyenang ito. Ang nilalang ay hindi kamukha ng isang balyena. May dalawang ulo, dalawang buntot, ngunit iisa lamang ang katawan. Ang mga balyenang ito ay mga kambal na Siamese. Tulad ng pag-merge ng mga kambal na tao, maaaring mangyari din sa mga balyena. Ito ay isa sa mga pinakamatagal na record na pagkakakita ng Siamese twin whale. Sa wakas ay narito rin ang mga alimango. Hindi nakakagulat na makakita ng isang solong alimango sa tabing dagat. Ngunit paano kung milyon-milyong mga alimango ang nagsulputan sa tabing dagat? At ito ang nangyari sa California. Milyon-milyong tuna red crabs ang makikita sa tabing dagat na ito. Ang pangyayari ay napakakakaiba dahil hindi pa ito kailanman nangyari. Sinasabi ng mga eksperto na ito ay dahil sa pagbabago ng panahon. Hindi alam ng mga alimango kung ano ang gagawin, kaya't silang lahat ay pumunta sa tabing dagat sa California. Kinakailangan ng mga lokal na gumamit ng malalaking palakol upang alisin ang mga alimango. Ang ilan sa mga lokal ay nag-uwi pa upang kainin, ngunit sobra ang dami kaya't sa huli ay inayos na ito ng mga otoridad. Ngayon ay tingnan naman natin ang larawang ito ng isang halimaw na pusit. Kuha ito sa isang beach sa Australia at ipinapakita ang isang napakalaking nilalang na may kakaibang tentacles. May mga lalaking nakayelo na biohazard suits na tila nag-i-inspect sa kung ano man ito. Mukhang isang napakalaking pugita o pusit na napadpad sa baybayin o kaya isang hayop mula sa kailaliman ng impyerno. Marami sa online ang nagdebate kung ano ang nilalang na ito at kung totoo ba ito. Ngunit huwag kang mag-alala dahil ginawa lamang ito para sa palabas sa T V na Stranger Things. Subalit kung hindi mo alam na ito ay gimmick lamang, ay siguradong magugulat ka rin kapag makikita mo ang ganitong bagay. Susunod ay tingnan naman natin ang larawang ito ng isang malaking halimaw sa beach. Ipinapakita nito ang isang nilalang na tila nabungkal sa baybayin. May mga naniniwala na ito ay isang uri ng balyena. Tila napakalaki at may kakaibang kulay na bughaw at lila. Bagaman ang katawan ay tila isang nilalang na nagsisimulang mabulok. Ang ulo nito ay kakaiba at mukha na parang tao na may nakakatakot na matalim na ngipin. Ano nga ba ang nilalang na ito? Ikaw, alin sa mga pangyayaring ito ang pinakakakaiba? Comment mo yan sa baba ng video. At see you next time.